Okay.
Mga mga size siguro.
Okay ka.
Baka mga city pa. O mga size na.
Welcome to Romae's Update Channel! Good morning po mga ka-update. Good morning. Ngayon po ay December twenty-six. Yan. Kakatapos lang ng ulan dito kaya hindi tayo nakapag-video kanina. Kasi malakas yung ulan. Yan. Pero patuloy din yung mga nagsisipaglaot dito. Kaya ito mayroon ng pauwi agad. So, tignan natin kung may huli at makabili tayo ng ating pangulam. Kaya malapit na. May ilan na ito yung pauwi? Tatlo. So yan, kita agad. Kita agad mga ka-update yung huli. Labas agad yung buntot. Yan natin. Ibangin natin.
Wala.
Ito. Panet.
Hmm, pag hindi pa talaga. Pag hindi talaga.
Hindi na ang kainero.
Wala.
Ito may parating naman. Yung isa kanina, di natin nabili. Malaki. Ito ngayon, tignan natin kung may kuha. Si Rimon. Ayan. Walang kuha. Ito may parating naman mga ka-update. Kanina wala tayong nabili, walang huli. So ayan na. Lapit na. Tignan natin kung may huli. Ha? May isa. May isa. Ayan. Dalawang kilo. Dalawang kilo. Ayan, pang-ulam daw. Hindi natin nabili. Ito may pauwi naman mga ka-update. Parang last na to na pauwi. Gilbert. Sana may kuha ng uh, pwede natin mabili ng ulam. Sana, tignan natin. May huli. Oh, may huli. Laki ah.
Dalawang panik pa.
<laughs>
Mabigat-bigat dito. Nandito kasi yung kawayan dun eh.
Mga lima kilo, mga six kilo siguro yan.
Yan. Okay. Wow.
Yan.
Mga sais siguro sobra pa.
May, may panit.
May dalawang panit pa.
Yan, may ano pa.
May galunggong pa na po.
Galunggong pa. Wow.
Mga sais siguro.
Okay.
Mga size siguro.
Okay ka.
Baka mga city pa. Mga size na.
Minsan grabe yung babo nagkain.
Jadi gerakan?
Po, dyan.
Oh, yun lang.
Tinggalunggong.
Iti galunggong?
Oh, kain man yan dyan.
Okay. Walang pili, no?
Wala.
Okay.
Yan o, yung panit na yan. Isang pakain ko lang yan. Dalawa sila.
Hmm?
Tapos kinainan ako ulit nakabitaw.
Dengan nga lagi. Ah. Ayos.
Yung kuha. Talaga. Ikaw, Bert, ang sinasamahan ah.
Galunggong.
Natsambahan lang.
Pabakal mo dyan mong galunggong, Bert.
Mansura. <laughs>
<laughs> Diyan mo sa bursura, oh. Kung kaya
Hmm.
Yan ang masarap.
na. Hmm. Okay.
Bert, patulong ako mamaya magbara, Bert, mga alas dose.
Dami.
Bara kayong pambato.
Apa. Hmm.
Yan ako sa'yo maya.
Apa.
Ayos. Ayan, mga ka-update. Daming kuha. Laki. Ayan.
Hmm, tsambahan lang.
Wow. <laughs> Grabe. <laughs> Timbang.
Wow!
Timbang, timbang.
Ah, sobra.
Kailan? Site?
Wala. Ay, singko.
Cinco.
Cinco ilan?
Cinco.
Singko ano ah.
Cinco.
So, ayan, mga ka-update. Merong walang kuha, pero itong may nakakuha naman. Uh, higit pa sa boundary. So, mahigit isang libo yung bayad nun. Yan, wala tayong nabili. <laughs> Thank you very much po sa panonood at suporta, mga ka-update. Yan, paki-like, paki-subscribe na rin po sa aming channel. Okay, thank you very much po. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.